Hello! So, naghilutanay ang ako mga kauban diri oh. Oh, nag-day off para magpahilot, magpahinga. Ruby, mag-hi ka sa camera. <laughs> Eh, yung aming manghihilot, oh. Ang hirap talaga pagpawisin, dumidikit yung mga dumi lahat sa ano. Madumi naman yan, di pa yan nalabhan. Bago ito eh. Ano, sport? Yung mga ano, oh, nadikit sa pawis na paa.
Eh, yan, be. Pwede din magamit sa dagat.
Bakit? <laughs> Ginawang pamunas. Oo.
Pasok na naman tayo. May isang na naman ako isang linggo sa alaga ko. Ano ba sila, ano, no? PE sila, no? Tuesday at Friday lang.
Monday tsaka Friday?
Hindi, iba sa
Oh. Si Ruby ba na kumain na yan?
Ako, Tuesday at ano, Tuesday at Friday. Babae, ewan ko kung paano, alam ko naman yung lalaki baka ako, wala pa. Sila na lang.
Una pa yun siya. Mas una ka pa. Ngayon lang yan, 14.
Sabi ko, China, China. Sila ni Yen, Yen, China, Yen, A, Yen.
Martes, Martes pa lang.